Mali pala tong nilabasan ko. <laughs> Commonwealth na yan eh. So dapat doon ako sa kabila. Ayun, magandang hapon. Nandito ngayon ako sa loob ng ah, Quezon Memorial Circle. Eh, ang ganda pala rito sa loob oh. Dito ata may mga nagtitinda ng halaman. Ayan. So hindi pwede magbike. Ayan, maraming halaman dito. Ah, may ginagawa pala rito. One way. Dito tayo sa loob. Hi kayo. Ay. Dami yung tao. O, paabutin ko to ng ten minutes.
Minuto na ako. Ito ten minutes ko lang to, tapos okay na. Wala akong nakikita nagbabike eh. Nakawit na ako mag-video. Time out muna saglit, papahinga lang ako. <laughs> Eh, pagpatuloy ng pag ano, video. Lawak pala talaga nitong ano, Quezon Memorial Circle. Dito na ba ako galing kanina? Ay, doon yata ako sa kabila eh. Ang hirap mag-vlog doon sa loob kasi may nagpapatugtog. Baka mamaya maka-copyright claim ako. Palabas na ako eh. Okay na rin yun. At least kahit papaano napunta ko na rin tong Q M C, Quezon Memorial Circle. Hindi ko na na-videoan yung mga kainan doon kasi nga may, uh, may nagpapatugtog. Nung ano ba? Ah, Commonwealth na ata ito eh. Pero syempre, dadaan tayo sa ilalim. Dahil hindi naman pwedeng tumawid dyan eh. And okay na okay dito kung gusto niyo pumasyal. Hindi rin kayo magugutom. Tama ba ito nilabasan ko? Nasaan na yung ano? Ayan, pasukin nga natin to. Wala na pala rito eh. Ano? Joy. Wala na pala. Wala nang daan doon.
Ay, walang C R. C R sana ako. Ayun, nakalabas na ako ng Quezon Memorial Circle. Dito na ako dadaan ulit sa may Quezon Avenue. Ang hirap mag, ano, mag-vlog dun sa loob kasi maingay. Puro sounds. Ayan, maraming sasakyan dito. Hindi naman nauubos talaga yung... <laughs> Dati wala pa to eh, oh. Yung parang ano, bike lane na rin yata to eh. Yung nasa right side, ayan yung Ninoy Aquino Wildlife. Ay, nakapasok na rin ako dyan dati. Medyo madilim pala dito sa ano ah, sa part na to ah. Kaya kung mapapansin niyo, nandito ako sa may left side. Para na ako nagka-counterflow kasi mahirap lang tumawid dun eh. Doon na ako lilipat sa may EDSA. Mahirap kasi dyan sa elliptic, elliptical road. Wala ka talagang tatawiran. Kaya ako pag galing ako ng Q C, mas gusto ko dumaan dito sa Quezon Avenue. Kasi pag sa EDSA, bubuhatin ko pa yung bike ko eh sa Magallanes. Eh medyo hassle pa yun eh. Minsan ginagawa ko naman yun pero mas gusto ko dito. Di bali lang medyo malayo ng konti. Time check, seven twenty ng gabi. Dire-diretso lang ito papuntang uh, España Boulevard. Kaya makikita natin yung ano, yung uh, Welcome Rotonda.
Oh, yung mga mahihilig pumunta doon. <laughs> Yung mga nasisiraan. Oh, ayan. Andito rin yung papuntang uh, G. Araneta Avenue. Ayan. Pero feeling ko parang mas mabilis pa nga dito eh kaysa sa EDSA eh. Ayan, España Boulevard na ako. Ah, malapit na sa U S T. Tsaka sa Quiapo. Ayan, Blumentritt Road. Ito, wala na yung fountain dito. Aristocrat. Since nineteen thirty-six. Sarap din dyan. Maganda rin sana kung dito may ilaw rin, no? Kaya lang, gastos din niya pag naglagay pa lang ano, poste. Eh, parang ganyan, no?